Dito sa area namin guys, kala mo walang mga nakatirang tao dito kasi wala masyadong makikitang nasa labas. Alam mo yun?
Walang nagchichismisan.
Wala <laughs> nagchichismisan. Kaya parang minsan, ano, masaya din naman kasi walang masyadong makikitang ano,
Mga tao.
mga tao. Walang mga batang naglalaro sa dito.
Bawal.
Parang bawal yata maglaro <laughs> dito. O sa parke lang. So guys, yan yung aming upahan. Isipin nyo, parang dalawang palapag lang siya, no? At parang ang liit. Pero guys, pag pumasok kayo dyan, ang laki pa niyan. Ang laki talaga sa loob. Ang galing nga dito eh. Nakakatuwa. Parang maa-amaze ka na akala mo simple lang yung bahay. Napakaliit. Tapos parang, ano lang, feeling mo kwarto lang nasa loob. Hindi guys.
So, tara.
So pasok tayo. Isipin nyo, sa labas ang liit.
Ito, garahe na to.
Garahe to guys. Tapos ito yung unang palapag. May nangungupahan dito. So, pag akyat dyan, akyat ka dyan, yung may-ari. So, pag umakyat ka pa doon, may isa pa doong paupahan na parang long, ay short stay lang.
Oo.
Oo. So, isipin nyo, ito yung unang palapag. Tapos dito sa baba, dito kami.
Tapos may attic pa to.
Tapos may attic pa. Pero kung nandun ka sa labas, mache-check mo na parang dalawang palapag lang, di ba? Pero isipin mo, isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat.
Tapos plus pa nandito pa sa ground floor po. Dito kami.
Tapos may yan, cellar niya.
May cellar dito, tapos may kwarto din. Ay, may parang room din doon na parang tambakan din niya. So, ito yung aming
Inuupahan.
inuupahan. Tapos, dito na guys, nasa amin yung garden. So, nandito yung garden. Kami yung may-ari ng garden. So, isipin nyo sa labas. Parang simple lang siya, maliit. Pero ang laki pa, no, di ba? Tapos yung bawat kwarto ho dun sa taas, ang lalaki nun. May mga, talagang pagpasok mo, hindi mo akalain ganun pa yung loob nun. Kasi ilang kwarto pa yun. Tapos, ang galing nga gumawa dito, na-amaze ako eh. Galing nila.
Tapos may ilalim pa ata to.
Oo nga guys, may ilalim pa yata ito, hindi na lang namin alam. Kasi may parang hagdan pa dun. <laughs>
Yung parang pang ano nila.
Parang may bunker.
Bunker.
Ano, tawag na ito, doon, hanggang doon pa yun. Alam mo guys, dito, yung ano nila, sa likod, yung parang veranda nila. Kasi sa Pinas, nasanay tayo ang parang terrace natin nasa harap. So, parang habang nagkakape tayo, nababati natin <laughs> yung mga kapitbahay dito. Parang laging nasa likod. Parang privacy nila. Kaya parang wala, tingnan mo. Kala nyo walang tao dito, parang walang naninirahan. Pero maraming mga tao yan dyan. <laughs> Hindi lang siguro sila lalabas. So, yan. Nakakatuwa, no? Na-amaze ako dito sa building na to or dito sa apartment na to ng aming may-ari. Sabi ko, pag ako nagkaroon ng malaking pera, parang gusto ko ganito yung style yung ano. Ito yung loob ng bahay namin. So, alam niyo naman yung loob ng bahay na namin, eh, di ba? Ito yung kusina namin. Ito yung kwarto. Ito yung parang tambakan. Pero, ginawa namin
Closet.
Parang stock room, pero ginawa namin closet, parang lalagyan, parang hindi na kami bibili ng cabinet. So, ito yung CR namin. So, magkasama na yung shower, tsaka yung parang yung toilet, tapos yung washing dito, yung wash area din. So, 11,000 lang to guys. Sobrang swerte namin. So, parang hindi nakakaalam, ito po yung heater. Yan ang heater. Sa kwarto, may heater. Sa kusina, may heater. Sa CR, may heater. So, dito, may heater din siya. Ito yung ano namin. Anuhan ng sapatos. So, kung gusto namin po magka-heater, so, gusto namin pagganahin yung heater namin dyan, i-on lang po namin dito. Ito. Ito yung controller namin. So, ito yung sa, ano, sa water. Gusto namin yung may mainit. Dito yun yung controller namin. So, ito yung ano namin. I-open namin yan. Kasi kahit i-open namin to, ito, i-open namin yan, hindi yan gagana kung hindi namin dito i-open. So, yan yung controller namin. Ayan guys, dito kami nakatira. So, ang ganda ng bahay na to. Pala guys, pag naghanap kayo ng bahay, baka malito kayo kasi minsan sasabihin nila, ano, 2 rooms. Hindi ibig sabihin pag 2 rooms, dalawang kwarto yon. Hindi ho, kasi minsan, isang bilang na ho yung living room doon. Bali, isang room lang yun. 2 room plus kitchen, parang ganon. Ibig sabihin, isang kwarto, tapos, isang living room plus kitchen. Ganun po yung ano dito. Kasi mamaya sabihin nyo, pag naghanap kayo 2 rooms, gano'n. Hindi. Kasi minsan, kasama na yung living room ang bilang. So, bawat room ang bilang dito. Yun lang yung guys, i-share lang ho namin yung aming bahay. So, maraming ano, nakakatuwa lang dito kasi yung mga bahay dito, akala mo maliliit. Pero papapasok ka, ang daming kwarto, ang daming palapag. Parang nakaka-amaze lang. So, kung gusto niyo maghanap, naghanap lang ho kami sa Best Realty.
Walang ano yun.
Walang, ano yon, walang agent.
Agent.
Kasi dito guys, may agent din dito. So, magbabayad din kayo kung magkano yung upa, ganun din yung, oo.
Bayad sa agent.
So, wala kaming binayaran sa agent kasi dun kami magre-register ka nga lang. So, yung register is nasa 700, 699 yata.
700 na.
So, magagamit mo yun ng 3 months.
3 months.
3 months. May chat mo o mame-message mo yung may-ari. So, kasi kahit buksan mo yung app na yun, di mo machat yung may-ari kung hindi ka naka-register. Meron din naman pong iba, yung S-Reality. So, yung iba doon, walang agent. Meron, yung iba doon, mas madaming agent.
Agent.
Tapos, meron din kayo makikita sa mga Facebook, ganun. So, naswertehan lang namin to. Kasi, kung tutuusin po, yung 11,000 is pang isang tao lang yun.
Nakiusap lang kami.
Nadala sila sa ano namin.
Kasi maliliit kami.
<laughs> Charisma. <laughs> Yun lang guys. Kaya po lagi kayo mag-iingat. Bye!